na ito ay ano sa si JN3 Buena Vista maraming dito mga factory ito ang nagtatrabaho sa isang factory pagawaan ng Christmas light tapos dito marami pa siyang mga talahiban uh, balang araw magagawin din factory uh, ako na lang yung naglalakad ay meron pa pala yung sa gilid ang papasok yung suma talay pan pa dito baka makamahal ito maging factory din yan factory ito ikaw lang kung ano yung factory yan lalakad lang ako palabas magdidilig oh. lang ang halaya madidilig siya lalakad lang ako palabas punta ng highway nandun yung sakayan mga bus at jeep maglalakad ako nang uh, 10 minutes mas gusto kong maglakad kasi pawisan tsaka ito may mahangin malamig na hangin ayan may mga truck keep. mga kasaman din sa trabaho dumaan mga nakamotor sila ako naglalakad lang wala akong motor dito naman ako sa puno ng malunggay <laughs> puno yan ng ano akasya yan butabot ko lang yung dao niya mukhang malunggay ayan ito ay tulay di ko lang alam kung bakit yung tulay nasa baba tapos doon pataas bakit hindi na lang pinantay di ba yun ang di ko alam kung bakit pag sa tulay pababain tulay yung ano pataas yun. Ito ay daluyan ng tubig. Ayan, meron pa kung kasabay pa labas. Mata siya eh, paahon. Ayan. Hindi ko alam kung bakit ganun. Tapos dito pa baba. di ba? Paahon, pa Ano? Makita nyo, paahon. Ayan, ayan yung kalsada. Pantay na. Marami dito mga kanto-kanto eh. Yeah. Kita ko na naman yung ano, ang tawag dyan. Kalimutan ko tawag doon, yung salamin para makita yung kung may dadan sa ano tawag dyan? Yung mga uh, kabilang kalsada. Tapos dito mahigpit huwag kang patawid-tawid ng daanan sa kalsada dito kung dito ko dadaan diretso ka lang huwag kang tatawid doon kasi may guard dito na umiikot pag nahuli kang patawid tawid mumulta ka ng 500 tsaka uh, dito ko lang lalabas mamaya tuturo ko kung bakit dito ko lang dadaan huwag ka doon sa kabila bago dumating ng gate at presko talaga dito maglakad eh. Kasi puno puno siya ng ano eh, mga uh, ganyang talahiban. Tapos mapuno. Ayan, mapuno pa siya. Kaya dito masyadong mainit. Kaya yung hangin, presko pa. Masasabing hindi presko kasi maraming mga paktoy. Pero yung hangin niya ay ko, ganun. Medyo malamig. Mga Pero dito wala. Walang factory. Doon meron. Pag dito, kung doon ka naglalakad, tumawid ka na dito. Kasi pag doon sa baba, diniritso mo lang yun doon sa kabilang kalsada. Papunta doon sa gate. Uhulihin ka ng guard. ah uh, first, okay. Ayan. Yeah. na mong ano, multa 500. Ayan, 500 dagan yung multa mo. Pag diniretso mo lang yung uh, kaliwang kasada. Kaya bago pa dumating dun sa ano, tulay. Hindi mo pa makita tulay kasi nasa ilalim na naman. Tumawid ka na dito. At dito ka dumaan. Ayan. Dito ka dadaan para wala kang problema may 500 na multa o so, ayan nakikita nyo na yung tulay diba bakit yung tulay laging nasa baba ng gaytong kalsada ang taas tapos yung tulay nasa baba hindi ko alam kung bakit ganon dami ditong mga kalsadang tapat tapat ayan tapat tapat dito walang factory dito marami tapat-tapat din dito lang ang malinis at dito na nga ito na nga yung tulay ito na yung tulay ayun. kaya bago ka pa ba dumating dito sa tulay tumawid ka na dito bago ka mahara ng cartoon kung piskayin yung ID mo may multa ka pang 500 pag nahuli ka uli 1.5 na pag lagi kang nahuli pangatlong huli 5,000 na o ito na yung tulay bakit nandito yung pababa naman ay mataas may tulay dito may ayan ginawa na nila ng uh, uh binungkal na nila inaayos na nila para pag nagbaha hindi masadong guguho yan kasi may harang na siminto ayun may kabilang tulay doon hindi ko alam papunta yata yung mga subdivision dyan may subdivision dyan sa kabila ito naman wala lang at andito na ako malapit sa gate ayun o oh. ako sumasakay ilalakad ko lang malapit lang naman hindi naman siya nakakapagod kasi dahan, dahan lang para ka lang nag Exercise. Yan yung mga guard. Ayun, nandito sa kabila, sila yung nanguhuli. galing doon sa kabilang kalsada. Tapos huli sila doon. Dadalhin dito, kukunin yung ID. Tapos multa ka ng 500. Stickerling. Wala na yung mga kasama ko. Nakauwi na siguro. Ako na lang naiwang mag-isa dito ako nagtatrabaho dito isang ako isang manggagawa ayan nandito na ako sa tabing kalsada pwede mag jeep pwede mag trike pero mas gusto ko sa jeep dito ako magabang ng jeep sa kabila dito pa pala sila eh. dito ako sasakay sa kabila pero dito ang Chocolate Hills. Ayan. Nagawalan din ang baklang nila yan. At dito na akong maghantay ng jeep. May jeep nang dadating. Kaparain ko na. Ayan jeep. Malalakad pa ako doon kasi may pasupra. Sasakayan na ako.